Made in Malacanang Director Darryl Yap, pinapasaring at pinaparinggan ang girlfriend ng two-time Olympic gold medalist, Carlos Yulo, na si Chloe San Jose. Batay sa latest post niya, wika niya dito, "Blood is thicker than water." Kasunod naman ang social climbing, gold digging. May banat din siya kay Caloy dahil sa kanyang pagpupuri sa mga magulang ng mga atletang Pinoy. Nag-post din siya ng pasasalamat sa mga atletang Pinoy. Ngunit isinama niya dito ang G F ni Caloy. Hinanap niya rin ang kulang sa billboard ni Caloy. Sa shared post niya naman six days ago, ikinumpara niya si Chloe kay Madam Kilay at sinabing lubayan niya si Caloy. Nag-post din siya ng picture ng isang headline kung saan sinabing dito, tululaway daw si Yulo kay young actress Andrea Brillantes. Matapang din na shinare ng direktor ang screenshot ng convo nila sa kakilala, di umano sa pamilya ni Chloe. Isiniwalat na ikinahihiya daw ni Chloe ang inang O F W. Kung nagtataka kayo kung pinatulan ni Chloe si Direk? Oo, isang beses. At ito ang naging comment ni Chloe. "Parang ikaw lang, Direk, dami mong say. Quits lang. Insert to kiss marks." Hindi natatapos ang kanyang pasaring, pero mukhang di na ito pinansin muli ni Chloe. Unang pinagtanggol ng direktor ang nanay ni Caloy na si Angelica Yulo. Hanggang kinainisan nito ang G F ni Caloy sa reaction video nilang dalawa. Sa tingin niyo, tama ba na nakisawsaw si Direk sa issue nila? I-comment niyo ang mga reaction niyo and don't forget to follow, like, share and subscribe for more sa Lord Young. Salamat.